Sa napag-usapan ng mag-ama ay ipinabaon ni Amador ang dalawang punyal ng mga yumao niyang kapatid sa anak nitong si Mikael. Ang punyal na pangil ng kidlat at punyal na gawa sa tanso ni Balbino. Kunin mo ito, anak. At ito ang magiging sandata at susi mo sa muling pagbawi sa puting libro. Pero bago tayo maglakbay sa magkaibang landas, ay samahan mo muna akong kausapin si Ancio. Sige. Sige, Ama. Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon. Sapakin ang subscribe button. Salamat. Naaalala niyo si Ancio nung mag-uumpisa pa lang ang kaguluhan, yung nag-abot ng liham kay Senyor Amador. Tarantado! Tarantado ka, Ancio! Anong ipinakain sa'yo ni Gregorio? Matagal ka na nagsisilbi sa amin. Bakit mo kami ipinagkanulo? Mas masahol ka pa kaysa kay Judas! Wika ni Amador habang binubugbog noon si Ancio. Dahil sa pag-iimbestiga ng mga tauhan ng mga dalagit sa mga nangyari, ay may mga ahas pala sa loob ng asyenda. At isa dito si Ancio, na loyalista pala ni Gregorio. At dito napiga ni Amador ang impormasyon na buhay pa nga si Sarim Baldombre. Kaya pala siya ang unang nakatanggap ng liham noon ng mga lamak. Dahil hawak na ni Ancio yon bago pa mangyari ang pagkamatay ng apat na tauhan ni Amador. Pero ang totoo, gawa-gawa din lang yon na senaryo ni Gregorio at ni Erlan para magkagulo ang anim na pamilya. At kung sino naman ang nagpahatid ng balita para sa pagtitipon noon ng gabi sa mansyon ng mga salandig nung dumating si Erasmo Lamak, ay si Ancio din lang ang nagpaalam sa mga lamak na magaganap na nga ang pag-uusap tungkol sa kasal noon ni Kael at Isla. Alam nila Gregorio at Erlan ang labis na pagnanasa ni Erasmo kay Isla. Kaya ginamit nila yon upang bulagin naman si Erasmo ng kanyang galit at sumugod sa lugar ng mga salandig ng gabi ng pagdiriwang o usapan ng kasal ng dalawa. Dahil doon, kung napatay lang sana ni Lucero si Erasmo, ay tapos na ang isa sa anim na pamilya. Dahil alam nilang wala nang susunod pa sa henerasyon ng linya ng dugo ni Erasmo. Kaya nga desperadong mag-asawa yung gago na yon. Dahil kailangan niyang magpunla ng bagong henerasyon ng kanilang pamilya.
Yun nga lang, ay na kay Mikael na ang babaeng gusto niya. Yun ang mga napigang impormasyon nila Amador kay Ancio. At kahit anong pagpapahirap nila noon sa kanya, ay wala na itong masabi. Sapagkat yun lang naman daw ang tanging naging ganap niya sa kataksilan ng ginawa ni Gregorio at pag-iispiya na rin kung ano ang mga nagaganap sa mansyon nila sa Talisay. Pagkatapos nga nilang makausap si Ancio at mahirapan, ay nagdesisyon na ang mag-ama na magpaalam sa mga babae ng kanilang buhay para sa kanilang paglalakbay na may kanya-kanyang misyon. Mahal ko, mag-iingat ka sa pupuntahan mo ha. Oo mahal, huwag kang mag-alala. Babalik ako, kasama na ang pagbabalik din ng puting libro namin. Wika ni Kael sa asawa nito. Celestina, ikaw muna ang bahala dito. Pinadagdagan ko na ang bantay natin dito sa mansyon upang sa ganun ay matiyak ang kaligtasan nyo ni Isla. Ah, oo, Amador. Mag-iingat kayo ng anak mo. Sige, Isla, samahan mo muna ang ina mo. Huwag kang mag-alala. Babalik din kami pagkatapos na pagkatapos na maisakatuparan ni Kael ang misyon nito. Ah, oo, Ama. Mag-iingat po kayo. Sagot naman ni Isla. Kael, tara na. At mas malayo pa ang lalakbayin ko. Sige, Ama. Tugon naman ni Kael, kasabay na nga ng pag-alis ng mag-ama sa mansyon nila sa Talisay. Sakay ng kabayo ay umalis na nga si Kael. Si Amador ay may tatlong kasama na alalay nito. At sa mga ilang minuto ng kanilang pangangabayo, pagdating nila sa krus na daan. Kael, mag-iingat ka anak. Mula dito ay marami kang pagsubok na pagdaraanan sa pagbawi mo sa puting libro. Kaya maging mapanuri ka sa mga makakasalamuha mo sa iyong madaraanan. Oo, Ama. Kayo din ho. Mag-iingat ho kayo. Sige! Usap ng mabilisan ng mag-ama habang nakatigil din ang kabayo nila sa krus na daan. Pagkatapos ay, Hey! Hey! Huh! Huh! Paghihiwalay ng mag-ama dito. Si Kael sa direksyon ng gubat ng Salangsang na naglakbay lang ng mag-isa. Si Amador sa direksyon naman ng Bacolod kasama ng tatlo nitong alalay. Pero kaparehas niya rin ang mga ito na mga antingero. Dinala niya ang mga ito sapagkat alam niyang hindi rin magiging madali ang paghahanap niya kay Sarim Baldombre.
At nagdaan nga ang higit dalawang oras na paglalakbay ni Kael nang narating na niya ang lokasyon kung saan itinuturo ng mapa na bigay sa kanya ng kanyang ama na malapit na siya sa gubat ng salangsang na may sabulag nga. Sa gilid na ito ng talisay at papunta na sa mas mataas na bahagi ng Negros kung saan may mga makakapal na puno, burol at mga kubo na hiwa-hiwalay sa isa't isa. Mula dito ay naging mabagal na ang patakbo ni Kael sa kabayo dahil pataas at pababa na ang nadaraanan nitong lugar kung saan ang mga gilid-gilid nito ay matatayog na kakahuyan at matataas na na damo na may mga bahay pa naman sa parting to. Pero halos madalang na lang ang madadaanan mong bahay. Sa mga ilang minutong pagpapaikot-ikot ni Kael sa lugar ay hindi niya mahanap ang bagay na bilin ng kanyang ama. Kaya naman minabuti niya muna noong bumaba sa isang tapat ng kubo na dinadaan-daanan niya lang kanina para sa kanyang pagsisiyasat sa lugar. Bumaba siya doon para magtanong ng, "Tao po! Tao po!" Tawag nito mula sa kalsada dahil malapit lang naman ang kubo sa gilid ng kalsadang ito. Nang may tumugon naman mula sa loob ng kubo. Lumabas pa nga ito ng kubo na, "Ah, iho! Mabuti at nandito ka na!" Wika ng isang matandang payat na matangkad na animoy parang kamukhang kamukha ni Tio Silvino niya. Medyo natigilan nun si Kael dahil yung hilatsa ng pagmumukha nun ay parang sa linya ng dugo ng mga dalagit. At hindi lang yon, dahil pagkatapos ng bati ng matanda kay Kael ay lumabas pa ang limang kalalakihan sa loob ng kubo na ito. Pero napakaliit lang ng kubo na yon. Napaisip pa nun si Kael. Anim? Anim na kalalakihan ang nakatira sa maliit na kubo na ito. Yung dalawa doon ay halos kaidaran lang ng kanyang ama. At yung apat ay halos kaidaran na nung unang lumabas kanina, na halos kawangis nga ni Silvino sa pagkakakita nga ni Kael. Nang magsalita pa ang isang matanda kay Kael. Hmm, Mikael, dalagit. Salamat at nakapunta ka pa. Wika noon na parang kilalang kilala si Mikael. Ah, sino kayo, mga amang? Bakit niyo po ako kilala? Tanong ni Kael.
<laughs> Hindi mo ba kayang magbilang, Kael? Kami ang anim na maestro. Sa tingin ko, ay di mo naman kailangan pa na malaman ang mga tunay naming mga pangalan. Sasabihin ko na lang sa iyo ang katawagan sa amin nung kami ay buhay pa. Sa kaliwa ko, sa dulo ay si Maestro Panday, ang may tangan ng kalasag ng Panday. Sunod sa kanya ay si Maestro Alipato, ang may kakayahan ng paglalakbay sa hangin o Astra Veloce. At itong katabi ko sa kaliwa ay si Maestro Liab, ang may kakayahan ng sibat ng Arkanghel. Sa kanan ko sa dulo ay si Maestro Daloy, ang may tangan ng tanikala ng langit. At itong katabi ko sa kanan ay si Maestro Dungkal, ang naglilok ng pangil ng kidlat bilang punyal. At ako naman si Maestro Talata. Sapagkat ako, ako ang lumikom ng mga karunungan ng mga pinaghiwa-hiwalay na pahina ng puting libro upang mas lalong pagtibayin ang kaalaman ng anim na maestro sa karunungan ni Mikael Arkanghel. Hindi nun nakaimik agad si Kael at napanganga dahil hindi siya makapaniwala na ang figura o mga espiritu ng anim na maestro ay nasa harap na niya na nagsamaterial. Hmm, <laughs> paano ang gagawin mo? Tatayo ka na lang ba dyan, Dalagit? Paano mo makukuha ang libro kung hindi mo kami susubukan? Salita ni Maestro Daloy, sabay pagtanggal nito ng kadena na nakapulupot sa kanyang bewang. Ah, Dalagit, gawin mo ang makakaya mo para mapatunayan mo ang iyong sarili kung karapat-dapat ka nga natanggapin ng anim na libro bilang tagapangalaga nito. Nang masabi yon ng isa sa anim na maestro. Kung gayon, ito na siguro ang sinasabi ni Ama na pagsubok ko. Wika ni Kael sa sarili. Kaya nga, tumakbo si Kael papaatake sa anim na maestro. Sa mabilis na galaw ni Kael, sipa nito ng isang maestro na nasa gitna, ngunit nailagan naman yun ng isang maestro. Pagbaba ni Kael sa lupa mula sa kanyang pagsipa, narinig niya ang huni ng kadena. Paglingon niya ay malapit na noong humampas ang kadena sa katawan nito.
Ngunit mabilis na nailagan yon ni Kael, pero sa pag-ilag ni Kael ay sapak sa kanya ng isang matanda. Napaatras noon si Kael dahil malakas, malakas din ang suntok ng matandang yon ng <laughs> "Ba't ka natigilan? Kumilos ka!" Wika ng boses sa likod nito. Sabay may sumipas sa paa niya sa likuran ng kanyang tuhod, dahilan upang napaluhod si Kael. Naramdaman ni Kael ang hapde sa kanyang tuhod, ngunit hindi siya nagpadaig. Habang nakaluhod, mabilis siyang umikot at sinipa ang paa ng maestro sa likod niya, dahilan upang ito'y mabuwal. Tumayo si Kael gamit ang buong lakas nito at humanda sa susunod na galaw niya. "Aba, matibay ka rin pala!" sambit ng isang maestro na kanina'y bumuwal. At ang isa dito ay nakangiti habang umiikot ang kadena sa kanyang kamay. "Hindi sapat ang tapang mo para makuha mo ang puting libro," dagdag pa ng isa na may hawak na tungkod na sa isang iglap ay biglang kumilos ang maestro. Mabilis na umatake ito patungo sa dibdib ni Kael. Ngunit si Kael, sa liksi at bilis ng kanyang katawan, ay mabilis na umiwas at hinawakan ang tungkod sa ere. Sa isang mabilis na galaw ng salida, inikot niya ang maestro gamit ang sariling tungkod nito at pinabagsak sa lupa. Ngunit hindi pa doon nagtapos ang laban. Dalawa sa mga maestro ang umatake ng sabay. Ang isa'y may hawak na espada at ang isa na may, may kamao na mistulang bato ang tigas. Sa bilis ng mga pangyayari, napilitan si Kael na tumalon papaatras upang maiwasan ang sabay na atake. Sa ere ay ginamit niya ang pagkakataon upang iikot ang kanyang katawan at sipaing pababa ang maestro na may espada. Natamaan ito sa balikat at napaatras. Ngunit sa pagbaba ni Kael, isang mabigat na kamao mula sa maestro ang tumama sa kanyang tagiliran. Ah! Napasigaw siya sa sakit, ngunit ginamit niya ang pagkakataon upang hilain ang braso ng maestro at ibagsak ito sa lupa gamit ang bigat ng kanyang katawan. Sa pagbagsak nila ay mabilis na bumangon din si Kael, sabay atras ulit sa mga yon upang makita niya ng maliwanag kung sino ang susugod sa kanyang muli. Nang nagpalitan ng tingin ng mga maestro na tila nagkasundo-sundo sa isang plano. At sa segundo, sabay-sabay silang umatake kay Kael. Bawat isa'y may kakaibang galaw at lakas. Ngunit kahit sugatan na at pagod si Kael, ay muling huminga ito ng malalim at itinuon ang lahat ng kanyang lakas sa kanyang katawan. Kung etong pagsubok na dapat kong harapin, tatapusin ko ito. Igkas ni Kael sa sarili. Tapos ay sinalubong niya ang mga maestro. Sa bilis ng kanyang galaw ay isa-isa niyang hinarap ang maestro sa pamamagitan ng sipa, suntok at tadyak ulit. Sa liksi niya'y nagmistulang mabagal na kumilos ang mga maestro sa gitna ng kanilang labanan hanggang sa mga ilang sandali lamang. Tumaob lahat ang anim na maestro. Pati si Kael ay natumba na rin sa lupa. Pero sa mga ilang segundo na may ulirat pa si Kael, ay tumayo pa ito. <sighs> Ama, patawarin mo ako. Nabigo ako. Wika niya habang sugatan ito sa laban. Sabay ng pagkatumba niya sa gitna mismo ng mga nakahandusay din na anim na maestro. At sa sandaling yun, tunog pa ng kabayo noon ni Kael na lumapit sa kanya na parang ramdam din ng kabayo na yung amo niya ay parang uh, wala nang malay. Pero parang sa mga ilang saglit lamang na pagkatumba ni Kael, malamig. Malamig na hangin na noon ang dumampi sa kanyang balat at nakalapat pa ang pisngi nito sa lupa. Naramdaman ni Kael ang lamig ng hangin na yon. Ibig sabihin ay buhay pa siya. Nang marinig na niya ang halinghing ng kanyang kabayo, nagmulat na ng dahan-dahan ang kanyang mga mata. Di niya pa mawari noon kung nasan siya dahil madilim. Madilim na ang paligid. Bumangon siya noon at napaupo. At ang unang nakita niya ay ang kanyang kabayo na nooy hindi pala umalis sa tabi niya. At sa mga naaalala niya bago siya matumba kanina, ay nilingon-lingon niya ang palibot nito. Kasabay ng kanyang pagtayo. Nagtataka siya dahil wala. Wala na yung anim na maestro na kanina'y kasama niyang nakahandusay doon.
Nang napahaplos pa siya sa kanyang mga braso at pansin niyang wala naman na, wala nang masakit sa kanyang katawan at wala na rin ang mga natamo nitong sugat mula sa anim na maestro. Pati yung kubo ay wala na rin. Napaisip tuloy siya na kung panaginip lang na nakalaban niya yung mga maestro. Pero kung gabi na nga, eh maliwanag pa kanina eh. Ibig sabihin, mga ilang oras na siyang nakadukdok na nakatulog sa lupa. Ngunit habang iniisip ni Kael ang misteryong nangyari sa kanya, ay mas lalo itong nahiwagaan nang biglang may kumpulan ng mga lumilipad na alitaptap na lumapit sa kanya. Hindi maintindihan ni Kael, pero parang naiintindihan niya ang mga alitaptap na yun sa kanilang ginagawa, na parang nagpapahiwatig na sundan niya ang mga ito. Kaya naman ay dito ay hinatak niya ang pangusong tali ng kanyang kabayo at naglakad siya habang sumasabay na noon ang kabayo nito. At sinundan nga ang kumpulan ng mga alitaptap na lumilipad-lipad. At hindi nga nagkamali si Kael sa pagsunod sa mga yon, sapagkat iniilawan pa nga ng mga alitaptap ang makitid na daan na parang nakasadya rin sa lugar na tutunguhin nila. Hanggang sa mga ilang minuto pa ang lumipas. Dito ay napadpad na siya sa isang liblib ng kagubatan na kung tawagin ni Amador ay gubat ng salangsang, kung saan natagpuan niya ang isang lumang rebulto na isang nilalang na may anim na pakpak at mga matang tila buhay. Nakikita yon ni Kael ng buong buo dahil sa naglilipana sa paligid nito ang maraming alitaptap, kung saan sumama din naman ang mga alitaptap na parang sumundo sa kanya. Sa tabi nito ay isang malaking bato na may butas sa gitna na parang silidan ng panipis na bagay. Ngunit alam na yun ni Kael dahil sa sinabi na ng kanyang ama ang gagawin dito. Kaya naman binunot ni Kael noon ang punyal na galing sa yumao niyang tiyo na si Balbino, yung tansong patalim. Ito pala ang isang kahalagaan noon. Kaya naman walang ano-ano ay isinuksok ni Kael ang punyal na tanso sa butas ng bato. At saktong-sakto nga iyon na parang susi. Nang puwersa niyang itinaas ang punyal sa bato, Biglang umangat yung bato mula sa lupa na parang nagbukas na baul. Nang nagbukas na nga ang bato, sa ilalim noon ay may nakabaong aklat na nakasulat sa lumang baybayin. Ngunit hindi alam ni Kael kung bakit para na lamang pumasok sa kanyang karunungan o dunong ng kanyang wisyo at naiintindihan na niya ang mga bagay na nakasulat sa aklat na yun. Nang mangyari nga ang bagay na ito sa kaisipan ni Kael, ay humangin naman ng malakas. Habang hawak ni Kael ang puting libro, naramdaman niyang tila may bumibigat sa paligid. Nang biglang naglipat ng pahina ang libro, biglang kumulog at dumilim ang kalangitan sa gitna ng kagubatan kung nasaan siya. At ang rebulto na may anim na pakpak ay biglang umusog, na parang nagising ito. At isang nakakasilaw na liwanag ang bumalot dito. Hanggang sa naging purong liwanag na lamang ang rebultong iyon. At narinig ni Kael ang tinig na nagsabing, "Ang mga salita ng librong ito ay magbubukas ng daan, ngunit hindi lahat ng daan ay ligtas." Nang marinig ni Kael ang tinig na yon, ang liwanag mula sa paligid at sa rebulto ay biglang suminghap papasok sa mga pahina nito. At sa huling segundo ay pumagaspas ang anim na pakpak na liwanag at pumasok din ito sa loob ng libro. Parang ramdam na rin ni Kael na may pumasok na presensya sa kanyang katawan. Alright, yun mga kabagis ko. Woo, na-upload din ang part twenty-seven natin. Ayan, bale sa episode na to, nagsalubong na nga yung intro ng part one. So eto na ang simula ng tunay na laban ni Kael. Abangan nyo yan mga kabagis. Next upload siguro, sa arc na tayo ng Bacolod kay Amador. Malupit din yon, mga ilang episode. Next upload na lang ang shoutout natin mga kabagis ko ha. Bale, advance Merry Christmas na lang sa lahat. Salamat sa suportang tunay.